Paano malaman kung anong oras maganda mag-upload ng video? Para sa maraming manunood ng ating mga video. Kung interesado ka sa video na ito, magbibigay ako ng oras na maganda mag-upload ng ating mga video. Ito lang naman ang tatandaan mo. Pwede ka mag-upload sa umaga sa oras ng seven A M. Sa oras na yan, medyo hindi pa gaanong busy ang mga tao. Kaya marami pa sa kanila ang nakahawak ng kanilang mga cellphone. Pwede ka mag-upload sa tanghali, mga eleven thirty A M. Diyan kasi nag-umpisa ang break time. Kaya sigurado ako na marami na naman nakahawak ng cellphone yan. Pwede ka mag-upload ng video sa hapon, mga three P M. Ito kasi ang oras ng coffee break. Kaya sigurado ako habang nagkakape, nakahawak na naman yan ng cellphone para manood ng mga video. At dito naman sa gabi, pwede ka mag-upload ng video sa oras ng seven thirty P M. Ito kasi ang oras ng pagpapahinga sa gabi bago matulog. Alam naman natin karamihan ay laging nakahawak ng cellphone bago matulog. Ang mga oras na ibinahagi ko sa inyo, ay pwede nyo yan subukan. Ganyan kasi ang mga oras na pag-upload ko ng aking mga video. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutan mag-follow at i-share mo na rin ang video na ito. Maraming salamat po.